Lakas ng hangin Kachubby, oh. Parang may ano, parang may ipo-ipon. Takbuhan yung mga dahon, oh. Lakas ng hangin, oh. Hmm. Tapos makulimlim. Grabe ang hangin, oh. Hmm. Yung sinampay kong basahan, pinasok ko na doon sa barracks. Hmm? Nagliliparan mga dahon, no? Lakas ng hangin, no? Walang bagyo, pero masarap ang hangin. Dito mo lang yan mararanasan sa aming probinsya. Ayan. Akala mo may bagyo, pero wala. It's a prank. Mahangin lang talaga pag ano, amihan siguro. Amihan na makulimlim pero wala namang ulan. Dito mo lang mararanasan yan sa aming probinsya. Eh, sarap lang magpahangin ka-chubs sa labas. Kaya lang, pag nasa labas ka, mapupuno din yung ulo mo ng dahon. Ayan. Ang dami na naman dito sa anong tindahan ko, oh. Mga ano, pa dito. Mga dahon. Yan, oh. Ang sarap ng hangin. Dito mo lang yan mararanasan sa aming probinsya. Mga pupuno. Good afternoon sa atin.